Sir, nanlilibre ako ng sakay, pa Teresa. Oo, nanlilibre po ako ng sakay. Ah? Ah, nanlilibre po ako ng sakay, pa Teresa. Pauwi na rin po kasi ako eh. Opo.
Vlogger kaya?
Opo, nagba-vlog ako. Content ko libreng sakay.
Yun na, mas ka na dyan.
<laughs>
Natatakot siya eh, natatakot siya eh. Ang pangalan ng vlog mo ya?
Ah?
Ang pangalan?
Leonard Official Vlog.
Search mo ate.
Bali, pag pauwi na ako, nanlilibre ako ng sakay pa Teresa.
May natakot pa nga eh.
Ah.
O di ba may natakot pa nga sa kanya na ano na, pero may sumakay sa kanyang babae.
Sakay na, Rek.
O, sakay na. Isa lang. <laughs> O, shoutout na kayo.
Libre yan kuya, libre.
Ya, shout out.
Ah, libre lang. Kasi pauwi na ako eh.
Hanggang, ano sa may court?
Saan ka ba? Saan court?
Ng Teresa.
Oo, tara. O, shoutout muna kayo.
Ya, shout out.
Camera, oh.
Shout out, guys. Shout out sa inyo mga taga-Ondoy,
Shout out.
Shout out.
matitigas ulo nyo. Tigas ng mukha nyo, pre.
Alam, makikita yan ni Papa. <laughs>
Titigas mo nga mukha.
Oh, wala ko kuya helmet. Walang helmet.
May helmet ako. Meron na rito.
Shout out sa mga tanod dyan.
Sa may munisipyo.
Kitang-kita tayo.
Munisipyo? Lagpas ng
Eh.
Sikat na kami.
ano, lagpas ng
Bago po magpalengke.
bago magpalengke.
Opo.
Libre.
Libre to sir ha.
Oo, libre lang yan. <laughs>
Sisili ka niya, 120.
Wala po na akong pera, maglalakad ako.
Ano, kanina pa ba rito?
Maswerte ka, may vlogger ka nakita no. Sabi ni Kuya, akala mo lang libre to.
<laughs> Shoutout na kayo. <laughs>
Shoutout sa Ondoy Village, PCUPR PDB.
Shout out mga pogi.
Kami nga pala yung mga bata nga pag napasaway. Uy, di na ako.
Ay na?
Salamat. Ay.
Ah, sige, sige.
Ingat ka, ingat.
Okay.
Vlogger po pala kayo, boss.
Ah, sir, bali content ko libreng sakay.
Mga nasasakay yung mga chick.
Hindi, sir, iba-iba. Ano po bang gagawin nyo doon?
Pipila. May ano dun eh, yung ano, yung caravan, yung piso ano, item, yung ano, Bodega 99.
Ayuda? Caravan? Oh, di ko alam yun ah.
Ano po yun eh, sa Taytay, nag-ano sa ano, Sing Teresa.
Ano mga binibenta doon?
Mga,
Iba-iba. May mga hanger, ganyan, meron din.
ano po yata, mga appliances, yung mga cellphone, laptop.
Appliances? Oh, piso lang. Parang gusto ko na rin pumila dyan ah.
Kaso, oo, pwede na.
<laughs> Alas 6 pa.
Kaso, alas 6, tapos alas 8, alas 8 yung ano, bukas, alas 8 pa.
Bukas. Saan mo na ano yan, nalaman?
Sa ano nila, sa Facebook.
Page, gano'n. Ah, so matagal pa. Doon daming tao dyan. Pag piso ano yan, dudumugin yan. Baka ang dami na nakapila doon, sir, no?
Oo nga eh.
Baka gabi pa lang, meron na yon.
Baka gabi pa nga lang, baka doon na natulog.
Hindi mo ba kasama yung mga yun, sir?
Hindi po.
Kala ko kasama mo sila. Kaya kanina, nag-aalangan akong alokin ka kasi parang magkakasama, parang grupo kayo, parang marami. Ah, may pamilya na ba, sir?
Meron na po.
Anong trabaho mo?
Pintor lang po eh.
Ah, pintor.
Pintor. Construction.
Okay na yun. Oo. Bali ngayon, wala kang pasok.
Meron po.
Kaso pipila ka muna.
Opo.
Babaka sakali.
Baka sakali lang.
Kasi sayang. Saan ka pumapasok?
Diyan lang din po sa Teresa.
Ah, malapit lang.
Opo.
Oh, maganda pala.
Lalaka.
Bali, may ano ka dyan. San kami ginagawa dyan?
Diyan lang po sa may ano, malapit sa palengke.
Walking distance na lang?
Opo.
Maganda pala, no? Sakto.
Opo, sakto nga eh.
Anong balak mong bilhin, sir?
Cellphone lang, oh.
Ah, cellphone ng ano mo.
Oh, cellphone lang. Bibigay ko sana ko.
Ah, para may magamit.
Oo.
Kasi parang ngayon cellphone na yung ano, ginagamit nila pang search ng mga ano, assignment, mga ano.
Oo. Pang module. Mabilis nalalabo yung mga mata nila eh.
Oo, sir, kasi halos ano, puro gadget na ngayon eh.
Gadget na.
Swerte ka na lang pag yung anak mo nahilig sa ano, sa ibang bagay, gaya yung kunwari mga gitara, pag nahilig sa mga ano, sports, oo.
Oo. Board.
Ano yung sa highway lang ba o papasok pa ng loob?
Highway lang po.
Ah, madadaanan natin makikita ko pala, no, kung maraming pila.
Opo, dadaanan lang. Opo. Pag nandun na yun, pag may parang ayuda, yun na yun.
Alam na yun. Pag wala, mali.
Mali. <laughs>
<laughs> Mali, no?
Maling pag-ibig.
Mali yung ano, mali yung napanood mo, sir.
Napanood.
<laughs>
Na ano, nawawmali.
Ay, baka may shoutout ka pala, sir. Ang camera, oh.
Shout out kay Boss Leonard.
<laughs>
<laughs> Salamat.
Sa ano, sir, mga katrabaho mo, sir, pamilya mo. Shoutout mo na, sir.
Oh, nabato ko mga katrabaho dyan. Si Foreman Labay, sa si Foreman Jamaybay.
Anong masasabi mo sa kanila, sir? Babait ba?
Mabait yun.
Sa pamilya mo, sir, sa anak mo, ba may gusto kang sabihin? Papanood nila yan, no? Papost ko to, sama ito sa vlog ko.
Kung binabati ko dalawang anak ko dyan, mag-aral ka mabuti. Huwag puro pasaway. Oh, yan po.
Tingnan natin.
Yan. Ito po.
Wala, ah.
Ayan na po yung pillow.
Ah, yan na ba? Ay, sir.
Thank you po ha. Maraming salamat.
Ay, ah, thank you po.
Ingat po.